Magandang araw po sa lahat. Welcome sa aming channel. Kami ang La Pamilya Stepanov, Russian Filipino Family. Malakas ang ulan sa umagang ito at papunta kami ngayon sa Dumaguete City para kumuha ng NBI clearance for me and for Dimitri. And magpapa-ID din 2x2 sila Yuri at saka si Baby Mia.
Kuya, you got your NBI clearance? <laughs> You got yours? I got mine.
They didn't give me because
Bases! Bases! <laughs> Iniwan namin si Mia dito tsaka si Ate Abloy sa may sasakyan kasi sobrang lakas ng ulan kanina. Okay, pa-picture na ta. Let's go. Bases! How are you here, Bases? How are you here, baby sis?
Dumaan na rin nga kami dito sa McDonald's para mag-early lunch kasi maaga nagutom si Yuri. Nag-request din siya ng spaghetti. Sinama pala namin si Ate Abloy din dito sa Dumaguete para may mag-assist din sa amin. Kasi mamaya dadaan din kami ng grocery.
What is this place? What is this place? Huh, what is this place? Huh. So many vehicles here, huh? Baby is so amazed here. So many vehicles. What is this place? I've never been here before.
<laughs> She's watching.
Ah, Dana! Okay, Kuya next.
Very fast ras baby sis, oh.
Yuri,
Ikaw na.
No, you don't you be shy.
Kuya!
<laughs> What are you doing?
Ayan, nakapag 2x2 picture na sila Yuri at Mia. Bumili naman kami ng kaunting grocery dito sa Hypermart, Dumaguete. At si Kuya nagpabili na naman ng snacks ang bata. Pinainom ko kasi ito siya kanina ng vitamin C at Propan. Kaya siguro palagi nagugutom ang bata.
<laughs> You excited?
Thank you.
Init.
Init? Maybe you're a lucky winner. Asa the pet? Ah.
9.
9. What else? What?
7, yeah?
<laughs>
<laughs>
1,
3.
3.
Nice.
Tumbler. Kung nadaog ano, balonan tubig. Ako kay shampoo.
<laughs>
No.
O unsa man ni? Beef loaf. O kape. O unsa pa ni? Nestea.
Nice.
Mama, what is it?
<laughs>
Dili ni mo ibutang imong juice. Show me. Yan ang nabiling outfit ni Yuri sa Hypermart.
And without Without panty, without Underwear.
<laughs> Police Officer Yuri. Like this. <laughs> No, he has underwear. Police Officer Dudong Yurayon. Salute. Like this. Yes, sir.
No. Is that
Snappy, be snappy. Yes, sir.
Mama?
Gonna be handsome police.
Mama.
Yeah, handsome police. Do you want to be a police?
The police don't do like that.
They do like that. Yes, sir.
Si Kuya Yuri, pag tinatanong ko kung anong gusto niya maging paglaki niya, paiba-iba naman ang sagot niya. Minsan gusto niya maging police, minsan gusto niya maging boat captain daw, minsan nga din gusto niya maging chef. Pero kahit ano pa ang gusto niya maging paglaki, susuportahan namin siya.
<laughs> You're so cute with that, Kuya. Baby. Bini Mia. Hi, Bini Mia. <laughs> Paspas kayo mo lakang. Dali, dali. Practice walking. Ah, puno na imong diaper no. Ma-change na na diaper. Puno na na. <laughs> Kuya. Yay.
My plan is to do a layer of white icing and then right.
Sa gabi naman, before matulog, nagkasundo ang mag-ama na manood ng paborito nilang American vlogger sa YouTube. Si Yuri, gusto na din niya ang mga pinapanood ng kanyang ama. Napapansin ko nga kung ano ang ginagawa at pinapanood ng papa niya. Yun na din gusto niya. Pati mga mannerisms nila, minsan magkapareho na. Lagi niya kasing inuulit kung ano ang ginagawa ng papa niya. Totoo talaga na ang bata ay parang sponge. Pero buti na lang, mabuting example din si Dimitri para kay Yuri.
Guys, kailangan na talagang bantayan ng maigi si Mia kasi marunong na siyang mag-akyat-akyat. <laughs> Marunong na din siyang, nagpa-practice na rin siyang bumaba sa aming bed, sa sofa. Kailangan talaga siya ng bantayan ng maigi na.
Kasi baka mahulog ang baby.
Just in case I'm cooking. Got the fire extinguisher ready.
Bilis lumaki ng baby.
Oh my gosh.
We don't have a baby anymore.
Oh my gosh, look at this carpet. I said the carpet upstairs was the most unique I've ever seen, and then I hadn't seen this.
I'm gonna miss having a small baby. All my babies are big now.
I can't believe all that.
Hola, pamilya! Magandang umaga!
Hold up my baby.
Say, hola, pamilya! Who is this, Everest? Ah, it's Snow. Jon Snow, why are you there? Ang pangalan pala ng pusa namin na isa ay si Jon Snow. Yung blue, yung isa na blue ang mata, si ano siya, si Everest. Yan. So, ayan, sobrang lakas ng hangin kanina. Ngayon, malakas pa rin. Tapos ang lakas ng ulan. Grabe si Yuri. Ang daming whistle, oh. May biniling whistle si Yuri kahapon. Tingnan niyo, ang dami. What you gonna do with so many whistle, Kuya?
Play.
You gonna give it to your friends?
No. Play.
Play lang? You just like the colors of this whistle, yeah? Can you name the colors? What's that one? Name the colors. Good morning, good morning! Oh, food is ready.
Okay.
Potato, carrots, and egg.
Dito na ka bangko butang.
Okay, let's sit there. Is it yummy? Na, yummy kayo, no? Yummy, yummy na, no? Maulan at medyo malakas ang hangin. Kagabi pa to. Si Marshall, paborito niya ang mga ganitong weather, guys, na malamig, mahangin. Feeling niya fresh na fresh. Kasi makapal yung fur niya. Kaya mas gusto niya pang malamig. Itong si Marshall is, yung lahi niya galing sa Russia actually. Yung papa at mama niya is from, yung papa niya from Siberia. And yung mama naman niya galing Russia, from Russia. So, yung lahi nila galing talaga sa malalamig na lugar. Kaya mga ganitong panahon, ang pinakapaborito ni Marshall. Pag mainit naman, pumapasok siya dun sa bahay namin para magpa-aircon. <laughs> Ayaw na ayaw niya ang sobrang init.
Minsan dito sa bukid, mainit din minsan. Pero compare talaga sa syudad, ang layo ng pagkainit dun sa syudad talaga, parang masusunog ka. Dito naman, carry naman yung pagkainit minsan pag summer. Bigyan natin ng vitamin C, baby. Vitamin C and ano ni? Ano to? Nutrilin, pampagana ng pagkain. Okay, yummy, yummy! Wow! Lami! Very yummy na. Oy!
Ala.
Yummy, yummy, yummy! In my tummy. Yeah.
1,000 ticket for October 2 on this airplane.
Drink! October 2? What airplane?
For our airplane.
Sige na. Finish it and let's do your homework na, ha? What are you doing here in the bathroom? Jon Snow. Looking for lizard. Kuya, did you see my other earrings? Nawala ang usa. Uy. Na. Na. Baby. <laughs> Climb, climb. You wanna stand up here? Kiata jud oy, mahulog. <laughs> Mahulog jud karon. Na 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 hulog, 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 down. Hulog. <laughs> Up. Uh-uh. Na, you walk. Walk na. You go to kuya. Walk na ikaw. Nice.
Yeah.
Ana, very good. Ma-help. Dili kay mag-help og sagbot-sagbot.
Bring chair.
What did you ask me?
Clothes.
Clothes. You didn't fold your clothes. You helped me.
I don't know.
Did you help me? How did you help?
Okay, now it's time to do your homework.
No, I want to watch.
No, enough screen time. Too much.
Magbe-bake ako ngayon ng muffins naman kasi nag-request si Yuri. Banana, carrots at kaunting apple, harina, baking soda, milk at itlog, kaunting oil, and a pinch of salt lang ang mixture ko. And then, no sugar kasi matamis naman na ang saging. And kapag nagluluto at nagbe-bake ako, tinatansya-tansya ko lang talaga. Ayan, 4 na cups ang nagawa ko. Sinalang ko na sa oven at binake ng mga 30 minutes and then chine-check-check ko lang siya sa toothpick kung luto na ba.
Not in the mood ang kuya.
And then, yan.
Tantrum.
Voila!
Tantrum.
Luto na siya. Nag-iyak si Yuri sa background kasi kakagising lang niya sa nap.
Ready na imong muffin. Diri lang kay init kaayo. Sit down here. Give baby sis one muffin ha. For you. Init pa. Init pa gamay. Sis, you happy? Ah, yummy. Yeah.
Hindi maganda ang gising niya.
Is it yummy, kuya?
Ayan, nagpapalambing sa kanyang papa.
Huh? Yeah. Mama is the best chef, yeah? The best baker. Okay. Sit down. Sit down.
Come on.
Sit down.
Uy! Nahulog.
Mama, can you right there?
Baby sis.
Bye bye.
Clap your hands lang. If you're happy and you know it, clap your hands.
Bye.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Kuya, saba na kuya, uy. Kuya, no whistling here. Uh-oh.
Look. Are you okay, bitches?
Yes.
He's okay.
She's okay. Oh, ito na ang baby na.
Hey, banana.
Maghapong umulan dito sa amin. At malamig. Hindi kami lumabas ng bahay kasi malamig. <laughs> Tapos, laging maghapon lang umuulan hanggang ngayon. Pero, ano lang, hindi naman malakas yung ulan dito.
I'm singing
Mahina lang. He's not inside here. Marshall, go in your house! Bahay ni Marshall. Go in your house, Marshall!
Mama, he does want to outside. But then I go.
No, only Marshall there.
Ngayon naman nagligpit na ako ng mga kalat na laruan dito sa sala at nanood na din kami ng TV. Si Yuri, good mood na siya ulit after makapag-snack. Si Mia, super kulit akyat baba sa sofa. Kailangan na talaga siya bantayan ng maigi kasi marunong na siyang mag-akyat baba. And si Dimitri naman nasa kabilang kwarto nagtatrabaho. And then si Ate Abloy naman naglalaba ng damit namin sa likod. Pasalamat din talaga ako na may katulong kami dito sa bahay, si Ate Abloy, kasi kahit papaano mas marami na akong time para sa mga bata.
<laughs> Hello! Magandang araw everyone! Another day. It's a sunny day na. Wala nang bagyo dito. Pero may parating daw na ibang bagyo. Pero ewan ko kung kailan darating. But hopefully, matunaw na siya. Hindi na siya <laughs> maging bagyo. So, magha-harvest naman kami ulit ng upo dun sa garden. Kasi marami na namang upo na kailangan harvestin. Mga sitaw din siguro meron ng ma-harvest dun ulit. Mia!
Hindi pa naligo ang baby girl. Kasi maginaw. <laughs> Wow, ayan, malinis na ulit dito. Pinalinisan namin. Pinamower namin ulit. Kay Ikot. Kapitbahay namin na nagtatrabaho sa amin. Na, may nahulog na mga niyog dahil sa lakas ng hangin kahapon. Magkokopra na naman kami. Marami ng mga malalaking bunga ng niyog. Maybe in 1 month pwede na siyang i-harvest din.
Uban kay nga ligid.
Yellow, oh.
Asa hana hinog na na siya.
Hinog na ng yellow.
Kuha na. Or kulang pa nagkalalag.
Talaga eh. Harvesting juicy fruit slash passion fruit. <clears throat> Kana, yellow.
Humok na. Pwede na. Tara na bo.
Ayun. Malaki na.
Hala, kuha na mabunot pa ning tumo.
Achoo! <coughs>
Oo.
Wow, wow, wow!
Kaning usa, kuha na lang ni. Kay mo kaaloy ra kaayo ni.
Kuha na lang na.
Sunod adlaw ani.
Sitaw. Meron pa sitaw.
Pa.
Meron pang mga iilang sitaw. Ah, marami pang sitaw actually. Oh, ayun.
Ano ni?
Daming sitaw dito.
Pat.
Wow! Napaka-clear ng ano ngayon, mountain. Ang gandang tignan dyan. Wow, wow, wow! Next harvest namin, mga saging na naman ang harvestin namin, oh. Malapit na. Ayun pa isa doon. Ayun pa isang saging dito. Alugbati. Yan, dami kaming alugbati dito.
Kami po ha.
Ayan, fresh na fresh ang aming gulay.
It's not na. Ah.
Kamote leaves. Meron pang mga basil dito. Ayan. Ito ang totoong free range chicken. Grass-fed. <laughs> Very organic. Very native chicken. Baka. Why you didn't go to me, Baka? Hmm? Why? Say hi to the vlog, Baka. This is our dog, Baka. She is a female dog. 2.5 years na siya. She is our first dog actually. First na aso namin na inadapt. Galing to sa apartment namin dati sa Valencia. Dumating lang siya biglaan dun sa aming apartment. Nung ano siya, maliit pa siya na puppy nun. Parang nasa 2 months pa siguro siya nun. Basta maliit pa siya at super cute pa niya nun. <laughs> Baka, what happened to your leg? What happened to your paw? Did you scratch it? Ayun na, ang ating harvest. Ang dami.
Akong gibalhin rin.
Passion fruit, basil, kamote leaves, sitaw at opo.
Og kuan. Itong
Parang parami ng parami na yung harvest natin ah.
alugbati. Lakaw siya. Hadlok sa hamon.
Ligo na ta, baby sis. Ligo na si baby sis.
Bonjour, mate.
Gustong gusto ni Mia to ang papaya.
I'll take all of your croissants, please.
Yummy.
How much? 600. Okay, one sec.
Nakapag-harvest din kami ng mga hinog na papaya kanina. Binigyan ko si Baby Mia dahil gustong-gusto din niyang kumain ng papaya. And then pagkatapos kong pakainin ang bata, pinaliguan ko na siya. Ayan, fresh na fresh na. Tadaan! Done, ligo. Ginawa kong healthy drink ang na-harvest namin na passion fruit sa garden. At sinalihan ko na lang ng mangga at pipino at may barley din. Ayan, sobrang sarap ng nagawa kong shake and healthy pop. Nagpe-prepare naman ako ng lunch namin ngayon.
Meron kami ensaladang kamuti leaves para pangpataas ng iron at may ano din, baked chicken breast.
I'm so hungry.
Kuya, pagkaon na kuya. Lami.
This restaurant has
Yeah.
An ice cream
I have tuyo here also. Yummy!
Your table's actually
Nakatulog na nga ang mga bata after lunch. Hindi naman ako busy ngayon sa pag-i-edit ng video at wala ko ibang gagawin. Kaya tinulungan ko na rin si Ate Abloy na maglinis dito para siya naman ang mag-lunch. Tapos ngayong hapon naman, nagluto ako ng tinulang isda na may malunggay. Napaka-healthy at napakasarap. Perfect sa malamig na hapon dito sa bukid. At ayan, cleaning time again before matulog. Kasi ayaw ko talaga natutulog na marumi ang kusina. Gusto ko pagkagising ko sa umaga, malinis lahat, organized lahat. At ang sarap mag-start kaya ng araw ng gano'n na malinis yung kusinang paglulutuan mo. And yun lang guys. See you on the next vlog everyone. Meron tayong exciting na mangyayari sa next vlog. Abangan niyo po yun. Sana po huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aming channel. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-ingat po kayong lahat. Paalam!